Ano yung panganay ko, walang kasawaan sa ano, paliligo. Hubas na. Low tide na, guys. Palutang-lutang na. Duman, oh. Mabuhangin dito. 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 Sumay ka. Ha?
Ano kamo duman?
Nagkita kami kung maganda ba butangan balay.
Lagay kami ng balay.
Ito na. Buka.
Ilagay na sa
Yun, nagpitugo na ako. Ay, may ano. Diyan, oh. Adin. Tara. Ah.
Ay, ini pa lang, oh.
Pabalik ba ito si ano? Si Bakol. Si Dandan.
Duwa mo na duwa?
Wala kamo nalingawan. Ito, kasi ito jacket yan dyan.
Oh, kasi ito jacket. Oh, may asin.
Oh, bado, oh. Kasi ini bado.
Baka may nawalat. Oh, may tulang nawalat.
Kasi nakaabot lang ako, pero di pa naka...
Ito, oh, may mga ano na kami.
Di pa na.
Hay na to, be. Ano? Lagay mo dyan.
Saan nagsakay?
Biscuit.
Ay, si Jan.
Bigyan mo yan.
Sabi na yan, siya sa sayang.
Mga biscuit.
Lakaw-lakaw ta lang lugod man. Ito, malakaw man garo. Pwede malakaw? Mabanlaw sa ano?
Kalpe, arayo ang kalpe.
Dai, didi, oh.
Sa bukal, arayo ang bukal, ah.
Mapagal di yan.
Sa bukal?
Oo.
Arayo niya ang bukal?
Mapagal daw.
Oh, kailangan yan, oh.
Yung kalpe. Madaanan na lang. Malapit lang yun sa highway.
Sa Calpe na lang lugod kita.
Banlaw.
Pa na
Ayun.
Dito mo tayo sa para dito
Didi, oh.
Hindi na yung mawalas.
Sa bag.
Next fiesta sa Nonoc mo, makipesta na ako sa Nonoc mo.
Hmm?
Yes.
Next year. Oh, nag-ready na kami oh. Ha?
Anong petsa ang pesta?
Ano? March.
March ano pa?
10, 11, 12. Ready na kami, ready na.
Ay, magka one week na naman ako next year.
<laughs>
Sa March 1, ano ni Lola?
Amo?
Dito na diretso.
Ayan ah.
Dili mo agdaon so ano mo.
Mag-arkila kami diretso mga pa.
Sino balik ko? Ah, balik ko na lang.
Diretso mo na duman sa tagsadiri. Pista na.
Hmm.